Hello, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si June and welcome sa panibagong episode ng ating vlog. Ayan na nga yung sinasabi natin. Ako, nakakahiya si Risa Hontiveros, ano? Naibalita na sa mainstream media at kalat na kalat na sa mainstream media, sa social media, yung ginawa niya na kumuha, dumampot ng fake witness, tapos binayaran ng five hundred thousand, unang pabayad, tapos sumunod na pabayad, five hundred thousand ulit, almost one million, ah, mahigit ma one million dahil may mga karagdagan pa raw na binabayad si Risa tuwing meron sa research si alias Rene. At uh, na ano na, na kumalat na yung ginawa ni Risa sa sa buong Pilipinas. At uh, nakikita ko yung, nababasa ko yung mga comments, no? Grabe pala tong si Risa Hontiveros, dapat mag-resign na. Uh, virus talaga itong taong to. Ang kapal ng mukha, no? Sa mga sa ibang bansa, pag ganyan po, ano, parang nagre-resign na yung ibang politiko eh. Sa ibang bansa, dito po, wala yan. Wala eh. Na matitindi, makakapal ang mukha ng mga politiko sa atin eh. Eh, dito wala yan. Although hindi pa naman napapatunayan, pero kumbinsidong kumbinsido na po ang taong bayan eh, na nagsasabi ng totoo itong si alias Rene. At uh, sinagot yan ni Risa Hontiveros. Yan, yan po yung pag-uusapan natin, ano? At uh, pangalawang topic po, uh, na-interview si Attorney Torreon at makikipag-ugnayan daw siya dito kay Michael Maurilio alias Rene. Dito pa lang eh, sa pangalan pa lang eh, nung iniharap ni Risa Hontiveros itong si Michael Maurilio, hindi niya pinangalanan, no? Ang pangalan lang, alias. O bakit? Eh, kasi nga, pag na-research mo yung pangalan ni Michael Maurilio, magkakaroon ng identity yung tao. 'Di ba? O, kaya itinago yung pangalan, alias-alias na lang ang mga uh, binigay na pangalan. <clears throat> So magandang pag-usapan din yan. Uh, nako, <clears throat> baka maiharap ito sa husgado doon sa bista ni Quiboloy, itong si alias Rene. Ay, dyan magkakaalaman kung nagsasabi talaga ng totoo dahil korte na yan. 'Di ba? At uh, dito po kagabi sa press con ni V P Sara, <clears throat> uh, nilecturan niya <laughs> si, si General Torre, uh, the Chief P N P. Biro mo, uh, Police General, Chief P N P pa, nililecturan ng ating Vice President. Eh kasi parang uh, makaluma na yung mga style ng uh, ating kapulisan eh. Kaya eto, nilecturan, mamaya po eh talakayin natin yan. So dito po sa sa <clears throat> paratang aligasyon, revelasyon kay uh, Risa Hontiveros, dito nga sa witness na si alias Rene, sumagot si Risa Hontiveros at ito po yung kanyang sagot at babasahin natin. We have reason to believe, wow, that this Michael has been coerced or paid. Coerced, ibig sabihin po niya pinilit, or paid. Pinilit or binayaran. Nakita niyo yung sagot? Yung, yung gawain nila, yung ginagawa niya, ang gagawin lang, ibibintang lang doon sa kalaban. O, ganyan yung naririnig natin na sa mga ginagawa ng mga congressman. Ha? Kapag sila yung uh, inatake, ibabalik lang din. Or yung mga ginagawa nilang pagnanakaw, ibibintang sa iba. Di ba? <laughs> Ganyan din yung ito, uh, damage control ang ginagawa ni ni uh, anong pangalan nito? <laughs> Ni Risa Hontiveros. <clears throat> Up to derail the ongoing criminal proceedings against Quiboloy. That's it. Yan yung argumento mo, yan lang yung sagot mo. Walang maraming detalye, walang paliwanag talaga na bakit nagganito si ano si Rene, bakit uh, iba na yung sinasabi at uh, mayroong malaking aligasyon sa'yo. Nabanggit pa yung kondo mo. Meron ka bang kondo talaga sa Maynila? O, yan yung dapat mga sinasagot eh. Di ba? Kung si Rene eh, gumagawa lang ng istorya ngayon, hindi siya nagsasabi ng totoo. Dapat tinanong ito ng media. Meron ka bang kondo sa Maynila? Ha? Tapos pupuntahan ng media yan. Kung <clears throat> kalaban lang ng ano ng uh, halimbawa uh, itong si Risa Hontiveros kalaban ng talag ng gobyerno, ay pupuntahan ng media yan. Siyempre, uh, ang media eh laging kampi sa administrasyon yan eh. Ay, hindi naman pala. Noong panahon pala ni Duterte, hindi pala sila kampi. Ganon ang media kung kung magkano, <laughs> kung sinong mas malaki. Pero kung kaaway ito ni Bongbong Marcos, pupuntahan ito ng media, yung kondo niya.
Opo, eh, talagang ano, eh, yan yung ano, yung mari- makikita natin sa balita. Pero natutuwa tayo sa mainstream media, ibinalita nila. No, ibinalita nila. Kaya sabi ko, baka walang binibigay na love offering ito si Risa Hontiveros sa ano, sa mga mainstream media, sa mga journalist. Baka hindi nagbibigay, kaya ayan, tinira ka ng mainstream media. So ito lang yung kanyang argumento. Wala na. Dapat pinapaliwanag niya yung mas mapapaniwala tayo. Pero ito lang, eh, pinilit lang yan, binayaran lang yan. Eh, yan nga yung ginawa mo eh. Binayaran mo lang eh. Kaya naiharap mo sa sa Senado sa iyong investigasyon. So, yan yung gawain ba ni Risa Hontiveros? Matagal na. Kasi meron na nga siyang demanda. Dinimanda na ito ni Attorney Topacio dahil sa panunuhol nga ng testigo. Mayroon na siyang dating demanda, last year pa yata, twenty twenty-four. Alam kaya ito ng mga senador na ganito ang gawain nito? Kasi ako na parang nanini- naniniwala na talaga ako eh. Dito sa uh, revelasyon ni alias Rene. <clears throat> Meron pa siyang nabanggit na iimbestigahan daw niya ang Prime Water. Ito si Risa Hontiveros. Noong nakaraang uh, yung <clears throat> recently na press con niya, iimbestigahan daw niya ang Prime Water. Kaya lang, matatapos na itong nineteenth Congress. Ang iniisip ko, bakit hindi niya pa nasimulan yung investigasyon? Iniisip ko, baka wala pang ano, first payment. Kumbaga. Oh, naintindihan nyo? Ang tindi rin ito ni Risa. Yung Senado, ginagawang negosyo. Sa bawat siguro pag-iimbestiga nito, eh hindi siguro mag-iimbestiga ito kung walang bigay, kung walang bayad. No? O yan. Iimbestigahan daw niya yung Prime Water na pagmamayari ng Villar. Eh, alam natin, parang nagtampo, nagalit ang Marcos dyan sa mga Villar dahil nga nag, nagpa-endorse si Camille Villar kay V P Sara. Kaya <clears throat> iimbestigahan, ibig sabihin yung Malacanang Palasyo ang magbabayad sa kanya. Kasi ginagawa ng negosyo ni Risa yung Senado eh. Kapag siya may ginawang investigasyon, may bayad. Ang ganda rin ano, ang ganda ng kitaan pala dyan sa Senado. At tinatanong ko nga, ito ba kay alam ng mga Kasamahan niyang senador na bawat uh, bawat investigasyon niya may bayad. No? Dito rin kay Alice Guo. Ang laki rin siguro ng kinita ni, ang ganda ng ano, boom na boom yung negosyo ni Risa, ano? So, yan, abangan natin itong investigasyon niya sa Prime Water, baka sa twentieth Congress na yan. Sinabi niya yan eh. Ngayon, kung hindi matuloy, ay walang bayad. Walang natanggap. Walang paunang bayad, kaya alam niyo na, pag hindi natuloy. Ayan, ang ugali ni Risa Hontiveros at sinabi ni Attorney Topacio, matagal na yan ganyan. Dinimanda na nga namin yan. May demanda na pala yan, twenty twenty-four. Oh. Dito naman po sa interview kay Attorney Torreon, sinabi ni Attorney Torreon, may bista nga sila, ano, may hearing sila kanina. At uh, actually, kahapon, maraming tumatawag daw kay Attorney Torreon, gusto siyang interviewin. Eh, hindi niya alam yung eto. Kumbaga, late na, na late na niya nalaman na uh, nag, ano, nagsalita nga ito si alias Rene. At hindi pa siya makapaniwala kung totoo nga yan. At nung nakita nga niya yung video, uh, ayun, <clears throat> eh, meron silang hearing doon sa kaso ni Quiboloy. After nung hearing nila, uh, pumunta siya kay Quiboloy sa kulungan at binalita niya na mayroon ngang lumabas na alias Rene at uh, nagsasalita nga o nagsalita na binayaran lang siya, pinilit lang siya ni Risa Hontiveros at binayaran nga siya. So magandang development daw to sa kaso ni Quiboloy. At sabi ni Attorney Torreon sa kanyang interview ay makikipag-ugnayan itong si Attorney Torreon kay alias Rene. At ito yung maganda. Mas maganda siguro kung mapapirmahan ito ni Attorney Torreon ng affidavit o kahit video man lang eh. Video. At uh, maiharap ni Attorney Torreon sa, sa korte. At tumistigo, pabor o panig kay Quiboloy. Doon, malalaman mo na yung katotohanan. May sinasabi pa si Risa Hontiveros na magsasampa siya ng legal ano, kakasuhan niya pa itong si alias Rene. Hindi totoo yan. Mas lalo siyang magiging ano niyan, mas lalong ma malalaman ng katotohanan pag nagsampa siya.
<clears throat> Doon pa lang, sa korte pa lang na sa kaso ni Quiboloy, pag hinirap, hinarap ni Attorney Torreon yan, doon pa lang, malalaman na eh kung nagsasabi ng totoo yan. Korte na yan eh, may judge na yan eh. At pwede na siyang i-rebut ng uh, prosecutor. Pwede na siyang tanungin, uh, i-counter siya, no? So, malalaman talaga kung siya ay nagsasabi ng totoo. Kaya, <clears throat> yari ngayon si Risa Hontiveros, nangangarap pa naman na mag-vice president <laughs> kay Leni Robredo, or pag walang tumakbo, baka siya ang tumakbo. Nangangarap pa tumaas yan eh. Tumaas ng posisyon eh. Ang tindi naman. Saka, <clears throat> ang tindi rin ng negosyo niya, no? Ginagawang negosyo yung Senado, yung hearing-hearing. Eh, bawat hearing, mayroon pong binabayaran ng gobyerno dyan eh. Gumagastos ika nga ang gobyerno. Gamit ang taxpayers' money, gamit yung pera natin. So sa bawat hearing na ginagawa ni Hontiveros, gumagastos yung gobyerno. Gumagastos sa kanyang negosyo. Eh, dapat ang ginagastos ng gobyerno, yung may mapapakinabangan yung taong bayan, yung ating bansa. Pero siya pala ang nakikinabang. Dahil ginagawa niya palang negosyo ito. Sayang talaga yung pera ng bayan. Ang daming nasasayang. Nasasayang lang sa paggamit ng mga kagaya nitong si Risa Hontiveros na mga politikong trapo. Sayang talaga. So punta na po tayo kay uh, Police General. Uh, anong tawag nito? Uh, anong tawag nito? Ano, anong pangalan ni Diwata? <laughs> Torre. Ah, punta tayo kay Torre. Meron pong sinabi si uh, may sinabi si Vice President Sara Duterte. Ito po, pakinggan natin.
Ma'am. Sabi ni General Torre na dapat daw lumabas daw yung mga pulis sa kalsada, hindi daw sa mga police stations. I know you have feelings about General Torre, pero do you think po ba yung
Ano yung feelings ko? I know you have feelings.
<laughs> Ang pangit!
Definitely not love.
strong feelings against General Torre, pero sa tingin mo ba yung paglabas ng mga pulis natin sa mga istasyon would help resolve criminality sa bansa natin?
<laughs> Ah!
Oo. Kasi ganito yan. Diba? Meron kang police population ratio at meron kang gustong gawin na police visibility.
Okay. Ang tinatanong po ng media, well, kinukuha na yung, kinukuha yung reaction ni V P Sara. Dito po sa programa ni Torre, General Torre, na Chief Police, uh, Chief P N P, na police visibility. So, yan po yung pinag-uusapan natin. Okay?
Kahit anong gawin mo, Hindi dadami ang pulis, dodoble ang pulis overnight
Okay.
para umabot yung police to population ratio mo at magkaroon ka ng pulis sa kada kanto na ang buong teritori ng Pilipinas.
Okay. <clears throat> Mayroon tayong kakulangan sa pulis eh. Kulang ang bilang ng ating pulis. Kaya yung ratio, mamaya papaliwanag ko na lang sa inyo. Sobrang ano, sobrang napakahirap talagang bantayan pagdating sa uh, sinasabi ni Torre na police visibility. Napakakaunti talaga ng bilang natin. Tapos yung ratio, uh, ang laki, ang laki ng ratio na yung gap, ang laki ng gap.
Dapat ang ginagawa ng Pilipino, I'm trying not to utter the word B O B O ha, ang ginagawa ng Pilipino, nag-iisip siya.
Hmm.
Ang daming teknolohiya na available na ngayon sa market.
Yun.
Paano ko ba gagawin at gagamitin ang modern technology para sa trabaho naming mga pulis?
Hmm.
May drone?
Hmm.
May robot? May C C T V? Napakaluma na yan ng C C T V. At napakarami pang iba na pwede mong gamitin, pwede mong i-harness from the universe para gumaling, gumanda, at umayos ang trabaho ng pulis. Bakit nandoon ka pa rin sa ilalagay ko ang pulis sa kanto na with, with a drone, with a, a robot, kasi robot ang pagkakaalam ko sa pangalan nila, na pwede mong ipa, ano tawag yan? Ipa, hindi, ikalat, hindi, i, <laughs> ipa, anong tawag nung pag nag, ano ang pulis? Nagroronda?
Patrol.
Patrol! Yes, sorry, sorry.
Okay, okay. Patuloy na po natin. Ang ibig lang sabihin ni V P Sara, dapat nag-iisip ka. No? Nakita nyo yung idea ni V P Sara? Actually, parang uh, ayaw niya pa i-share eh. No? Gusto niya kapag siya yung naging presidente, makikita talaga natin yung kaibahan. So kung ikaw, police P N P chief ka, Dapat nag-iisip ka ng makabagong teknolohiya at dapat na rin na i-modernize itong P N P dahil meron na po tayong ano eh, uh, A F P modernization, di po ba? <clears throat> Uh, ewan ko kung sakop ito na sakop yung P N P. Alam ko hindi, sa military lang po itong A F P modernization. So dapat i-modernize mo, i-modernize ng gobyerno ang P N P para makasabay tayo sa mga sa mga kriminal. <clears throat> Ah, alam nyo yung A F P modernization? Ito po yung nagsimula po ito nung binenta yung yung B G C, yung The Port. Ah, dati po yung Fort Santiago. Ay, Fort Santiago, ah, Fort Bonifacio. Pinangalanan po yan kay Andres Bonifacio. At nung panahon ng Amerikano, dati po yung McKinley, McKinley, Fort McKinley, naging Fort Bonifacio. Ah, binenta itong kampo po yan eh, kampo, binenta sa mga oligarko. Kaya grabing-grabe talaga itong mga oligarko. Kinamkam na lahat ng mga, mga essential, langis, tubig, kuryente, mga essential yan eh. Kinamkam nila. At yung mga kampo, mayroon pong kampo pa sa likod ng, yung malapit sa S M North EDSA, may kampo ron. Doon kasi ako nag-high school eh. Yung likod ng eskwelahan namin, kampo po yun eh. Doon kami umakyat sa bakod, naglalaro. Binenta po yan sa S M. Ngayon po ay condo na yan. Ah, kung tawagin The Mall. Yung condominium na yan. Mga kampo po, pinag-ano, kinamkam ng, ng mga oligarko. Although, binayaran naman, eh, hindi natin alam. Hindi na nga nakit natin nakikita yung bayaran dyan eh. Dapat public, kin-, pinapakita yung bayaran dyan, yung pirmahan ng titulo, yung cheque, pinapakita. Eh, wala, hindi natin nakikita. Baka yung declare nila, ah, dineclare po yung bentahan dyan, ah, for seven million yata. Ay, seven billion. Yung, yung buong B G C na yan, kampo po yan, malaking lupa yan, dyan sa Taguig, parang seven billion yata yung bentahan dyan. At yung pinagbentahan, dahil kampo nga yan, gagamitin daw yan dito sa A F P Modernization Program. Nagkaroon pa ng ano dyan, ng anomalya. Nawa, nawa, nawawala yung seven billion. Yan po ay sa panahon ni Fidel Ramos. Ah, <clears throat> nineteen ninety-five yata yon. Panahon ni Fidel Ramos yon.
Pero, lumipas ang dekada-dekada, after uh, Ramos, si Erap, si Erap, dalawang taon lang naman eh. Tapos Gloria, tapos uh, Noynoy Aquino. Ilang dekada yon lumipas, hindi po na-modernize ang A F P. So, uh, dyan po nag nag-umpisa yan, <clears throat> yung modernization, kinikwento ko lang. So, <clears throat> gusto ko lang, nag-research ako ng bahagya, gusto ko lang i-share sa inyo kung ilan ba ang kapulisan dito sa Pilipinas. So, ito, oh. Uh, the Philippine National Police has approximately two hundred twenty-eight thousand personnel. Yan lang po ang kabuuang bilang ng ating pulis sa buong Pilipinas. This force is responsibly responsible for policing a population of over one hundred million people. The P N P aims for police to population ratio is uh, one is to five hundred. one is to five hundred po ang ratio. Isang pulis, ibig sabihin isang pulis, ang binabantayan niya five hundred. Eh, napaka-imposible pong mabantayan ng isang pulis ang limang daan katao. Or parang uh, sa isang, sa isang, kumbaga, barangay, kung ilan lang ang pulis dyan, eh, ang dami, libo-libo ang tao. Uh, kulang na kulang talaga. Kaya, ang advice ni, oh, ni lecturer ni V P Sara, si Torre, na i-modernize. So, paano mo ma-modernize ang P N P? So, ganito, gagawa ka ng bill. Magre-request ka sa mga mambabatas kahit hindi mo na abutin. Halimbawa, twenty twenty-eight ka, matatapos yung termino ni Torre. Kahit hindi mo na abutin, at least mayroon kang nagawa. No? Kahit ang implementation niya yan, uh, sa mga susunod na Congress pa, at least meron ka nagawa. So, gumawa ka ng bill, magpatulong ka sa congressman, sa Senado, na to modernize the P N P. Andyan nga yung mga example. Para ka makapagpatrol, gumamit ka ng modern technology. I-harness mo yan, sabi ni V P Sara. Andyan nga yung example, C C T V. Okay? So, sa susunod na budget, pwede mong i-request yan, mag-propose ka ng budget Ah, palawakin, padamihin ang C C T V at doon magkakaroon ka ng base. Alam niyo yung maraming T V? Ah, yun, yun ang magandang monitoring. C C T V. Eh, luma na nga yan eh, sabi ni V P Sara. So, may, mayroon kang base. Kaya lang, pondo ang kailangan dyan. So, maaaprobahan ba yan? Baka hindi. Sa uh, ilalim ni Tamba? Hindi. <clears throat> Kasi ano eh, yung pondo, pag inaprobahan yan, yung pondo mapupunta sa C C T V. Palalawakin mo eh. Pararamihin mo C C T V. So, kapag yung pondo napunta sa C C T V, hindi mapupunta sa bulsa nila. Eh, binabawasan, <laughs> binabawasan nga yung lahat ng ahensya ng gobyerno, di ba? Bawas lahat ng budget. Especially itong budget ng O V P. So, kapag nag-propose ka ng drone, o, di ganun na naman. Baka hindi naman ma-approve kasi yung pondo mapupunta sa drone. Hindi mapupunta sa bulsa. <clears throat> At marami pang ano, marami pa sabi niya, at iba't iba pang mga technology, hindi na lang sinabi ni V P Sara. So, ganun sana. Tapos yung, alam niyo sa U S, yung kotse ng pulis, sobrang high-tech. Sobrang high-tech. Napanood ko yan sa isang vlog. <clears throat> Yung, yung monitor nila, dalawa eh. Eh, di ba yung kotse, mga kotse rito, may mga monitor na, di ba? Doon sa sa mga pulis, kotse ng pulis sa Amerika, dalawa yung screen nila. Tapos, ah, yung communication nila, malinaw, ano, maganda. Tapos meron silang yung pag overspeeding ka, may buzzer na tutunog, tut, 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 tut. Hahabulin nila ngayon yun. Pag tumunog na, ibig sabihin, nag-over na yung ano, over-over na yung speed nung uh, driver nung kotse. Hahabulin nila. Ga- ganun ka ano, wala tayo niyan. Yung mga police patrol natin, mga sasakyan ng police natin, meron bang ganon? Na namomonitor nila yung speed ng mga dumadaang sasakyan. Tutunog na lang eh. Oh, ang daming ano, ang daming idea ni V P Sara na hindi niya lang sinishare lahat. Siguro pag naupo siya, kagaya po nito nung naupo bilang Vice President, nag-propose siya ng budget para magkaroon na ng sariling bahay ang Vice President. Dahil wala eh. Palipat-lipat. Kapag bago ang Vice President, maghahanap siya ng saan ba siya uupa, kung saan niya gusto. Wala pong sariling bahay ang Vice President. Ang Senado meron na, di ba? Ang Kongreso meron na rin. Sa Senado, ginagawa pa lang eh. Hindi pa matapos eh. So nag-propose si V P Sara ng budget para makabili ng lupa at makapagpagawa ng bahay. Bahay at the same time, opisina ng Vice President. Doon na, doon na talaga permanente. Hindi po binigyan yan. Hindi binigyan ni Tamba. Lumipas ang twenty twenty-three, twenty-four, twenty twenty-five. Ah, hindi. twenty twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Wala. Hindi po na-approve yan. Hindi binigay. Kung nabigyan lang yan, nung una pa lang, maaga pa lang, baka, baka tapos na yan. Eh, ewan, ewan natin. Diba? Sabi nga ni V P Sara, kahit hindi siya makinabang dyan eh. Kahit matapos yung twenty twenty-eight at uh, hindi pa natatapos yung bahay ng Vice President, okay lang. Kahit hindi siya makinabang. Ang makikinabang na yung, yung susunod na Vice President, di ba? Ga- ganun sana yung utak. Nag-iisip dapat. Hindi yung lugi talaga eh. Ah, magastos talaga eh. Kung upa ka ng upa. Di ba? Ang, ang ganda ng idea, tapos hindi sinusuportahan nito ni Tambaloslos. Yung pala naman, eh sana nalaman na natin, una pa lang, eh, <clears throat> yan pala ang balak. Ay, gurgurin ang mga Duterte. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa panonood. See you po next time. Bye-bye.